Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ah, ngayon ay okay na na napaalis na natin o napauwi na natin si Almera. Ah, pero hindi pa dyan natatapos mga kabindors ang ano natin kay Almera kasi ang birth certificate ng anak niya ay hindi nakuha. Yan ay kukunin ko pa mga kabindors. Pag iyan ay uh, chinat ako ng clinic na yon at maipadala ko sa kanya doon sa Leyte yung ano, maipa-L B C ko ba. Kaya hindi pa natatapos ang aking uh, mission doon kay Almera at saka sa kanyang mga anak. Kaya ang gagawin ko ngayon mga kabindors, uh, papasyalan ko naman ngayon yung uh, senior citizen, yung mag-asawang senior citizen, at mabisita natin mga kabindors. Uh, samahan niyo ako. Uh, ito ay ano naman natin na sila rin ay matulungan. Yan, samahan niyo ako mga kabindors. Yan mga kabindors, naririto na naman tayo. Tao po, magandang araw po, Tay. Ah, kumusta na po kayo?
Ito po, dati pa rin po.
Ah, ano na naman yung ginagawa nyo? Parang ganun pa rin ang...
May ano, may, may nagbili.
Ah, mayroon nag-ano order.
Oo.
Ah, ito mga kabindors yung ginagawa nila, yung ah, gabi. Ah, binabalat-balatan nila. Ah, pero ito, hindi pa yan mabibinta kasi sariwa. Sabi nyo, eh, binibilad pa yun, di ba?
Hindi, ang gusto nila mangyari, sariwa.
Ah, sariwa ang gusto nila.
Ayaw na na nila na bina, ano,
Mm. Ah, magkano naman na ibibinta yan yung isang kilo?
forty po.
forty. Eh, siguro yan, yan dyan, mga wala pang dalawang kilo yan, ano, at mm, mga isa pa lang yan kasi mag, magaan lang yun eh.
Wala pa po. Mm.
Magaan.
Yan mga kabindors yung ginagawa. Saan nyo kinukuha yung ano na yan? Sa bundok pa?
Hindi, diyan lang po.
Hindi, yan, paikot-ikot.
Ikot-ikot.
Saan magkakuha?
Upaan po?
Ah, sige, sige. At sige lang, sige. Ah, maganda nga yung nakatayo para ano. Ah, Nay, may ano kayo, no? May bisita kayo. Ito, ah, ano pala siya, no? Bipat. Bipat ka, ate, no?
Yes po.
Ah, ano ba ang, ano, ang, ba't ka naririto sa kanila? Ano ba ang ah, sadya mo sa kanila?
Pinapa-fill up ko siya ng form, form ng aming B P A T para maging legit uh, member na siya, para ma-I D-han po.
Ah,
Kasi po, uh, naisama ko na rin yan sa duty namin sa Barangay one eighty-six.
hmm,
Eh, kahit papaano may konting allowance, nakakatulong sa pangangailangan din ng nila, asawa.
hmm. Ah, mayroon din allowance yun. Allowance lang, hindi, hindi sahod.
Po yung, ay, hindi po sahod, allowance po namin yun kasi uh, meron po kasi isang subdivision doon na nangailangan ng dalawa katao na magbantay sa gate, sa outpost.
Ah, mm, mm,
Nagkataon yung aming presidente ay uh, nai-chat, uh, kami, uh, ako ang nirekomenda ni Ma'am Carol. Eh ngayon, kumuha rin naman ako ng mga kasama ko.
mm.
Ito yung kauna-unahan kong isinama doon, sinabak, kahit tag-ulan, nagduduty kami.
Ah, aha, mm,
Hmm. Eh kasi, kita ko naman ang pangangailangan araw-araw, tag-ulan. Alam mo yung dalawang daan eh, maski pa paano, may bigas at ulam na, di ba po?
mm, kaya nga po.
O, makatulong din tayo sa kapitbahay.
Mm. Ah, yan nga.
Yun lang.
Oh, Nay. Ah, kaya mo ba magbantay? Ano ba yung pagbabantay? Gabi o araw?
Gabi.
Ano kami panggabi? Wala namang trabaho, upo.
Gabi.
Hindi, hindi.
Opo lang po.
Ang ibig ko sabihin, kung panggabi, yung puyat, kakayanin mo ba doon sa pagbabantay?
Kakaya kinak kinakaya ko.
Nakatulog.
<laughs>
Nagtutulugan.
Nakakatulog din naman kahit na ilang oras.
Ah, ganun.
Relyebo kami.
Ah, sa bagay na yan kasi mas maganda na rin yun, may allowance naman kung sakali kaysa wala man tatawag sa'yo na maglabada, wala ka rin kikitain.
Wala.
Si tatay naman, hindi rin maka ano sa pagkukonstruksyon kasi pa ano-ano lang siya, pa extra extra ano.
Wala po.
Kawawa ang ah, nagiging buhay niyo araw-araw. Ah, walang income na dumarating.
Wala po.
Ito karagdagang income yun. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Karagdagan income. Kung sakali man ay makapag-member ka na sa B P A T ano.
Pantawid, pantawid
Oo.
Pantawid gutom lang po yun.
gutom din.
Ayan, oo. Yung makakaraos na rin kahit papaano. Hindi naman kay sobrang ano ano, makaka ano na rin. May kikitain na rin na pambili ng bigas.
Ako nga, tinatyaga ko din.
Oo.
Ah, dito ka rin ate nakatira sa ano na ito, dito sa lugar na ito.
Opo, eh, ito ay ah, aming hacienda, joke. <laughs>
<laughs> Ayan mga kabindors, eh, pinasyalan natin itong ah, mag-asawang senior citizen. Pero si nanay, hindi pa ito senior citizen, hindi ka pa senior citizen kasi ano ka pa lang, eh, fifty-four, ano, di ba?
Hindi pa po.
Ito si tatay ang senior na kasi sixty-six na siya.
Senior po.
Ah, siyempre siya ang padre de pamilya, siya sana siya ang nag-aano sa pangangailangan kung ah, kinakaya pa ng kanyang ah, katawan. Ah, wala pa naman nananakit tatay sa katawan mo.
Wala.
Pero kayang-kaya mo pa talaga mag ano kung meron lang tatawag na magko-construction tulad yung mga laborer ka lang naman.
Oo. Oo.
Laborer ba?
Hmm.
Hindi wala kang skill?
Libor. Libor.
Oo. Ah, kaya pa, pa pala ni tatay kahit nasa sixty-six na siya. Kung meron lang tumatawag na ano kasi hindi man siya makapag-apply sa mga company kasi ano lang naman siya. Anong naabot mong pinag-aralan tay?
Oh. Dito lang yun.
O, kita mo, nasa grade two lang si tatay. Talagang hindi siya nakapag-aral sa hirap ng buhay sa ah, noon. Doon sa kanyang province. Ano ba ang province mo, tay?
Southern Leyte.
Ayan, Southern Leyte. Ah, doon pa yun sa kabila. Sa oh, pagtawid ng tulay dito, doon pa sa pinakadulo.
Liloan. Pinakadulo.
Oo. Kasi kahapon, meron akong ah, pinasakay papunta doon sa, kalimutan ko yung lugar niya, basta doon sa pinakadu ah, kuan.
Sa Alin, Matnog. Alin.
Hindi doon sa Leyte na. Ah,
Ah, Surigao. Ganyan, Liloan.
oh, sa Or Ormoc, Ormoc.
Maasin, Ormoc.
Malayo pa siya diyan sa Ormoc, sasakay pa daw siya ng bus. Kasi ang nasakyan namin, pinasakyan ko kahapon dito sa twenty Avenue ay ano, ah, walang diretso doon sa kanila, hanggang ano lang, Ormoc.
Sa Ormoc, oo.
Mm.
Meron.
Ayan, pinauwi ko kasi ano rin yun, tinutulungan din namin yun, kaya lang walang pag-asinso din sa buhay dito sa Maynila. Walang ibang paraan na lang na gagawin kundi pauwiin siya sa tulong ng ating mga mahal na sponsor. Yan, taga roon din sa lugar mo, tatay, yung pinauwi ko kahapon. Ang pangalan niya ay si Almera. Ah, dalawa ang anak niya. Ah, magkaiba ng tatay yung anak niya.
Baka doon sa Maasin siya.
Oo. Mm, yan doon sa pag-aasawa niya, no, walang swerte sa una.
Mm.
Tapos, ayan, ah, naghiwalay ng una niyang naging asawa. Tapos, nakapangasawa na naman ng pangalawa. Wala pa rin swerte.
Mm.
Sabi ko, ang maganda nito, eh, umuwi ka na lang. Wala kang swerte sa buhay. Wala kang swerte sa kinakasama.
Mm. Mm.
Eh, baka nandoon swerte mo sa inyo, sa province ba? Ayan, pumayag naman.
Ah, nakasakay na.
O, nakasakay kahapon. Ayan, parating na ngayon yan doon. Kaya ano ng oras ngayon? Mga eleven na yata, ano?
Mm.
eleven na. Ah, makarating na yan doon sa Ormoc.
Mm.
Ayan mga kabindors, ah, binisita natin itong ah, mag-asawa dito na senior citizen.
Kahit
At naabutan din natin si ate na hinihimok niya itong si nanay na maging member doon sa kanyang kina-memberan na B P A T para naman sa ano, magkaroon din ng konting allowance doon sa pagbabantay ng mga, anong binabantayan ate? Ay, yung ah, mga ano, yung mga daanan.
Outpost yun eh, <laughs> subdivision. Opo, sa gate po ng subdivision.
Ah, mm,
Eh, kahit pa paano. Tsaka po, yung pagiging B P A T kasi, ang meaning po kasi ng B P A T ay Barangay Peacekeeping Action Team. So, dito po, uh, assisted po kami ng kung ano po yung mga volunteerism, yung, yung nag, halimbawa, kung may mga clean-up drive na andyan kami, mag-assist sa, sa barangay, pwede naman.
mm, mm,
But wala pong sahod yun.
mm.
Mula po sa puso namin kasi sarap kasi nakakatulong tayo sa community. At may mga kaalaman po kasi dito na matututunan na may isa sa buhay natin sa araw-araw, kung paano umiwas sa mga, alam mo, yung mga sakuna.
Ay, oo.
Marami pong natutunan dito na may apply natin sa sarili natin, sa mga anak, sa pamilya.
Ay, mm,
Yun, nai-educate tayo dun sa baga. Kaya inaano ko sila na magkaroon din sila ng, ano, alam mo yung kaalaman, laking tulong po yun sa atin.
mm. Opo.
Hindi lamang lagi po importante. Kaya,
Ikaw ate, ano? Anong probinsya mo rin? Ah, ah, Masbate, akala ko Leyte rin.
Masbate po ako. Masbate po. Ito si ate, Masbate.
Ah,
Kaya magano,
magkaano po kami.
mm, mm. Ah, kababayan, opo.
kababayan ko siya.
Mm,
Kaya uh, iisa kami ng ano, nagka nagkasundo kami sa aming pag-uugali.
mhm, mm.
<laughs> No? Maawain ang mga probinsyano, ah, matulungin din.
Kaya nga po. Ano nanay, kumusta kayo? Anong oras na ngayon? Mag alas onse na ano?
Mm.
Eh, nakapag ano na ba kayo? Nakapag almusal na o
Maya pa magsaing.
Opo.
<laughs>
<laughs> Maya pa magsaing.
ah, mamaya-maya pa.
Hmm. Hindi pa man nagutom.
Kaya pag ano, saing. Kaya hindi ko kakain.
Ah, kumusta na? Buti naman at mayroon kang napaglabadahan itong linggo na ito.
Wala. Dito lang sila.
Wala, yung umuulan. Hindi sila nagpapalaba ng umuulan.
Ah, hmm, kasi hindi matutuyo at babaho rin yung ah, nilabahan mo.
Mm. Mm.
Mhm. Di bali na ito mag-ano ko sa inyo kasi wala man kayong talagang kuhan. Ah, pang ano lang ito, Nay, ha? Pang makabili kayo ng bigas at saka ano, ah, para makatulong sa inyo. Eh, wala man tayong ibang magagawa kundi ang mag-abot tayo sa ating mga kababayan na talagang kapos ang ah, buhay, ano. Ito, Nay, oh. Ah, ano, ah, pagpasensyahan mo na itong aking inaabot, makakatulong na rin ito sa inyo.
Salamat po sa tulong po ninyo.
Hmm? Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Ayan. Ano yan tayo? Tapos na? Tapos na yan?
Mm.
Ah, ibibilad na lang.
Hindi na, hindi na ibilad to. Ilagay na lang sa plastic.
Ah, para makuha na na yung nag-order.
Mm. Mm.
Oh, so tay, ano, hindi na ako magtatagal, ano, at hmm,
Kuya, wala po akong may bibigay sa inyong merienda.
hayaan mo lang kasi ganun talaga, mahirap ang buhay, mahirap ang kalagayan ninyo. Di bali ako nakaka, ano pa naman ako, mayroon pa naman akong pangmerienda.
Mm.
Ah, o, di, ang gagawin mo ngayon, ah, magsasaing ka na kasi ano na, tanghali na, di ba?
Mm.
<laughs> Ah,
Sige,
Yes po, sir.
oo, mag, oo.
magsaing na tayo.
Bibili po akong bigas.
Ah, sige, sige. Ah, okay tayo, ano?
Mm.
Ah, ah, sige, magpasensyahan mo na lang yung aking mga naiabot kasi yan, ah, nakakatulong din naman, ano, kahit
Salamat po, maraming salamat. Mm. Maraming salamat po.
Opo.
papaano. O ate, ah, sige.
Sige po, sir. Salamat.
Ayan.
Maraming salamat.
Ayan po mga kabindors, hanggang dito na muna ang aking update sa mag-asawang ito. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aking video at support po sa aking YouTube channel. Ah, thank you, thank you very much. Ayan po, bye-bye po.
Sige, maraming salamat. Ay.